Hello po mga ka-babies! Magandang araw sa ating lahat. Ngayon po ay pag-uusapan natin aftercare ng bagong panganak na aso at kung paano natin padamihin ang kanyang gatas. Siyempre, una-una po natin gagawin is punasan po natin yung dog natin kasi nga katulad din sa, sa tao, hindi pa sila pwede maligo kaagad. Since malangsa sila at for sure naiinitan, kaya punas-punas na lang muna habang hindi pa pwedeng maligo. It will be a big relief sa kanila. Insert ko na lang din dito, no? Every time pala ah, na nagpapadede kami ng mga puppies niya, ay pinupunasan ko muna yung dede ng mama dog para po malinis. Ayan po, at nakikita niyo naman na gustong-gusto niya yung ginagawa natin. Kaya ipagpatuloy mo lang, Charis. Buong katawan yan, di ba? Siyempre. Second is, pakainin natin sila more frequent. Kasi nga, di ba, nung nagbubuntis sila, parang dinadayet natin sila. So this time na nakapanganak na sila, pwede natin silang pakainin ng three times a day. At damihan natin yung quantity. Siyempre, yung quality ng food din na kinakain nila is very important. Alam naman natin, diba, na kung ano yung kinakain ni Mama Dog is nakukuha ng mga babies through her milk. Number three, pakainin natin sila ng mga gulay at masabaw na pagkain. Especially malunggay kasi known ang malunggay or moringa na pampagatas. Kahit nga sa tao, diba, yan ang ginagamit. Number four ay pakainin po natin sila ng high protein na dog food. Usually yung puppy po is high in protein. Number five, bigyan natin sila ng milk supplement pati na din ng vitamins. So ito pala yung milk na nabili natin sa Shopee. Sa isang kilo niya, nasa around two hundred seventy-five pesos lang siya. Ito palang maliit na sisidlan ng milk is another goat's milk siya, Puppy Love ang brand. Pero hindi ko siya nagustuhan kasi parang malabnaw siya. At hindi siya natutunaw kaagad. Pero itong Milk One na brand na bago kong nabili, in fairness, mabango po yung gatas na to and may freebie pa siya na ano, one hundred grams na dog food.
At hindi rin siya malabnaw katulad nung Puppy Love. Kaya for sure, pag naubos to, bibili talaga ako ulit. At isa pa, gustong gusto din siya ng mga dogs ko. So ayan na po, hinalo-halo natin yung milk. And dapat po mainit talaga yung tubig na lalagay natin para po matunaw lahat yung gatas at walang maiwan. Ayan po, for the flavor, hinaluan ko yung puppy dog food natin ng Pedigree. Kasi ma-vitamins din naman yan at may veggies pa. Pero inuna ko muna tong freebie ng milk natin. Dinagdagan ko na lang din para madami-dami siya. Tip number four, bigyan din natin sila ng calcium lactate. Pangpadami po ito ng gatas. Hindi po kayo mahirapan na ibigay yung tablet sa kanila. Ihalo nyo, lang, nyo na lang din po sa dog food with milk. Number six, bigyan po natin sila ng merienda. So, in between meals nila, syempre kasi yung mama dog is nagpapadede siya, for sure gutom na gutom siya. So, bigyan natin sila ng treat tsaka merienda na milk with dog food. At huwag niyo po kalimutan yung vitamin C, ihalo niyo, niyo na lang din po sa milk para po magkaroon ng strong immunity yung mga puppies natin. Ayan po, at deserve naman ng mga mama dogs yung merienda kasi nga diba, grabe yung sakripisyo nila na magpadede sa mga anak nila. Talagang inaalagaan nila yung mga puppies nila. And remember that a healthy mama dog means a healthy puppies. Yan lamang po at salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Pa-share at pa-subscribe na lang din po. Salamat!